Ay for today's video as a probinsyanang vlogger, di adi ay ko diri agoy asa tong tan-awon to natong kamyas. Bakilid ra ba akong giagian, no? Bakilid kilid kamyas ba kanang agay bi sa man to kawayan ni sangit ako uy. Naa daghan kay iba. Iba man gani sa Bisaya. To ara perting daghana, dako nga puno ay to ara din nabaliktad man na ako may nakita. <laughs> To ah di man ta makaduol kay ngano ladyo-ladyo man. Ay daghay kawayan, no, kawayan, daghay pinutlan. To ah to ah ato padulan ha. Ayan, no, kamyas. Ayan, nasalipdan man siya ng kuan. Mobalhin tag pwesto. Mobalhin ta nimo pwesto ha. Tan-awa ang kamyas atong tan-awon. Uy. Mobalhin tag pwesto. Uy. Be. Balimbing wala. Walay balimbing. Diri kamyas atong tan-awon. Mulibot ta. Mulibot ta. To ara. Ang kamyas piting daghana. Ayan, man ang kamyas. To dito lagi uy. Layo-layo ba? To ah. Daghan kaayo. Na. Namungingi ang bunga sa kamyas. Lami na siya pangpaksiw ba yun? Masarap to. Lihukan akong kamot. Di kay ko nindot mong video. You know? Tamis kay lami kay na. Lami kay na siya eh agoy. Gipaksiw sa kamyas, no. Kinsay mahilig kamyas diha ah, pampaksiw. Matoy atong kuan karon diri atabi libot ta. Atong tam ah, man to. Ay di na makita diri ay diri. Libuton na to siya. Diri uy kay sili. Ayun. Tuara. Tuara ang iba perting lamia. For today's video, mao na itong videohan ang kamyas. Lalamian kaayo.